Hello, good morning guys. Ngayong araw gagawa tayo ng biko. Dahil wala namang trabaho ngayon dahil linggo. Ayun, gawa tayong biko. Let's go. Unang gagawin natin ay maglalagay tayo ng bigas. Malagkit. Ito. Isang kilo siguro ito, lagay na lang. Tapos hugasan natin. Hugasan natin ang bigas. Ayan. Tapon. Isa pa. Tapon ulit. Tapos sukatin natin yung tubig niya. Tansyahin lang natin para hindi ganong malata yung kanin. Para sa akin, isang one inches lang mula sa bigas. one inch lang yung tubig nilalagay ko. Sakto na yon. Yun. And then, saing natin sa rice cooker. Yan, hintayin natin na maluto. Baba natin. Ngayon, gagawa tayo ng latik para sa ating biko. Unang gagawin ay magbubukas tayo ng gata. Ito siya, shake natin. Kasi namumuo ito eh. Panglatik lang ito guys ha. Sa latik lang. Tapos may isa dito yung pangkon naman. Tapos lagay natin sa kawali. Ito guys. Lagay natin dito. Ayan.
And then, buksan natin yung kalan. Sa mahinang kwan lang guys, sa mahinang apoy. Para hindi siya masunog. Yan. Hintayin natin kumulo hanggang sa maging kwan siya, maging latik. Sandali lang. And then, takpan natin. Ayan. Ayan, tignan natin kung kumukulo na. Tapos, pag kumukulo na, haluin lang natin siya. Ayan. Ayan lang natin muna siya kumulo ng kumulo. Haluin natin ulit para hindi siya masunog. Ganyan lang yung paggawa ng latik. Haluin natin ulit para hindi siya ma hindi siya masunog. Ganyan lang paulit-ulit hanggang hindi siya matuyo na maging langis. Hintayin lang hanggang maging langis siya. Maglalangis yan. Ganyan lang, paulit-ulit lang. And now, malapit na siya. Kunting-kunti na lang. Pero kailangan halo-haloin kasi masusunog yan pag di halo-halo. Malapit na siya, oo. Paggawa ng latik pangbiko. Yan, may mga may mga langis na. Lumalabas na yung katas niya. Yan o, may mga langis-langis na siya. Oh. Kunting-kunti na lang. Pero kailangan halo-haloin kasi masusunog siya pag di hinalo-halo. Yan, dami na. Dami na niyang mantika. Yan yung mga sinasabi niyang langis sa nyog. Coconut oil.
Konting-konti na lang. Maluluto na siya. Ayan na siya. Ayan yung latik. Ito yung latik. Pinapa-brown lang natin. Ayan yung latik. Yan. Pinapa-brown lang natin ito. Pa-brown lang natin. Ito yung mamaya kukunin ko yung langis. Gagawin nating panlangis din. Yung anong tawag to? Panghilot-hilot. Yan yung coconut oil. Yan. Dami din yan. Ayan, pwede na siya. Pwede na yan. Oh. Pwede na. Patayin na natin yung apoy. Ayan. Kunin natin yung yan. Para masala siya. Tapos, kunin natin yung mantika niya. Magagamit natin yan. Yan. Dali, mainit. Ito yung latik. Diyan na muna kasi may mantika pa siya. Yan ang magiging toppings ng kun natin, ng biko natin. Ngayon, maglagay tayo ng kawali, ay ng o kawali dito sa kalan. Lagay tayo ng gata para sa biko to. Kunin natin ng tubig. Maraming natira. Tapos sindahin natin yung kalan. Yan. Hintayin lang natin siyang kumulo.
Hintayin lang natin siya ng kumulo. At takpan natin. <coughs> Takpan natin siya. Yan. Hintayin natin hanggang kumulo. Ayun na nga siya, kumukulo na. Haluin lang natin. Ngayon, lagyan natin ng asukal o brown sugar. Lagyan natin siya ng brown sugar. Lagyan natin ng brown sugar. Ito. Ito po yung ginamit kong sugar, ay asukal. Brown sugar. Then haluin po natin siya. Ayan lang po. Yan, nagkakaganyan na siya. Yun, namumula na. Yan. Antayin natin na makumulo siya at malusaw yung asukal. Yan, pag ganyan, lusaw na yung asukal niya, nalusaw na yan, pwede na, pwede na lagyan ng, ilagay yung malagkit. Yan, maglagay na tayo ng malagkit. Kanin. Parang sobra yata yung kwan, bawasan yata konti. Yan, maglagay tayo. Ilagay na natin yung kanin na malagkit. Lagay natin sila siyang lahat. Eh, lagay natin lahat. Yan. Lagay lang natin siya. Yan. Lagay lang natin. Ay, ito nahulog. Yan.
Oops. Yun. Tapos halu-haluin natin. Siyempre, baliktarin natin para maihalo yung mga yan. Yan lang. Halo-halo lang. Haluin lang natin siya ng haluin para maihalo yung kanya. Yan. Para mahalo siyang maayos. Maigi. Ganyan lang. Yan. Lutuin lang natin siya sa mahinang apoy para hindi siya masunog. Tapos simple haluin din natin. Haluin lang natin ng haluin. Mm. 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 Yan. Yun. Kunting-kunti na lang. Yan, nagkulay brown na siya. Yan. Tsaka malagkit na malagkit na. Ibig sabihin, pwedeng pwede na yan. Pwede, kunting-kunti na lang, pwede na yan. Ano, masarap na yung lasa niya. Yan. Kunti na lang yan, pwede na. Makunat na.
Makunat na siya. Ayan, pwede na siya. Pwede na natin i-karga. Ayan, pwede na. Pwede natin patayin. Pero bago tayo mag magkarga sa kwan, lagay tayo ng langis para hindi siya kakapit. Kakapit kasi pag walang langis to. Kakapit siya rito sa paglagayan. Kaya lagyan natin siya. Lagyan natin ng, ng langis para hindi siya kakapit. Yung langis na to ay yung pinagawan din natin ng latik. Laki, langis din ng nyog. Yan. Pwede na. Kaya maglagay na tayo. Yan, maglagay na tayo. Dikit siya. Masyadong malagkit. Then, ito na. Iayos na natin siya. Siyempre, magkuhan din tayo ng langis para hindi siya didikit. Kailangan mo kasi ganito para mapantay. Yan, ganyan.
Oh, yan na guys. And then, lagyan natin ng latik. Ito yung latik. Ayan yung latik. Lagyan natin siya. Yan. Yan yung latik niya. Okay. Then next. Ganyan lang siya guys. Kailangan mo kasing pantayin. At sidsidin, sidsirin konti. Para hindi masyadong kon. Para mas makon naman tignan. At saka yung paglagay ng latik. Yan. Then, ganun lang din ang proseso. Tapos, maglagay din ng latik dito sa ibabaw. Para pare-pareho. Yan na guys. Oh, tapos na. And then, hiwain natin. Siyempre, lagyan din natin ng mantika yung yan. Yun. Yan lang siya. Oh, may latik na. Next. Ito naman.
Yus. Ito na po ang ating nagawang biko ngayong araw. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Maraming maraming salamat po. Ingat po lagi. Jesus loves you. God bless.